Na nakikinig sa atin sa ngayon.
Opo. Sir Rolly, eh, marami ang curious siyempre, mga Pilipino actually, hindi lang naman ako, ano po. Ah, I, I don't know kung yung iba meron ding ah, may mga ganyang plans din or mga ah, pre-needs. Pero gaano ba kahalaga itong life plans na ito at ano ba yung talagang main purpose o layunin nito?
Uh, napapanahon na pag-usapan natin ito, Drew.
Opo.
Kasi unang-una, ang undas, hindi lang yon sa paggunita ng ating mga mahal sa buhay na pumanaw na, kundi nagpapaalala din sa atin na sa darating na panahon, yun din ang haharapin natin.
Mm. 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 Mm.
At ang Eternal Plans ay nandito po para sabihin at i-educate ba ang lahat na may mga bagay na dapat pinaghahandaan.
Mm. Mm.
Dahil kung handa tayo, hindi nagiging problema kung mangyari man yon.
Mm.
Katulad po ng kamatayan, uh, para sa napakaraming tao, problema ito, isang gastusan, lahat, everything.
Mhm. Oo, lahat naman tayo po, ah, kumbaga, lahat naman.
Okay, opo, lahat pupunta doon. Ngayon, ang sinasabi ng Eternal Plans, parte ng programa namin, Karamay Mo sa Buhay, ang kumpanya namin, parte ng programa namin ito, pag-educate ng mga tao na itong atong kamatayan, kinakailangan paghandaan through our life plan.
Mm. Mhm.
Na kung handa tayo, una, sabi mo nga, tungkol sa kamatayan, pero actually para sa buhay yon.
<laughs> Oo.
Uh, kung handa tayo, walang worries.
Mm.
And that is, iyan ang tagline namin, no worries. At uh, kung dumating naman ang panahon ng kamatayan, meron tayong tinatawag natin na memorial services na ipinoprovide ng ating life plan.
Mm. Parang, ah, it's ironic na life plans but for kamatayan, di ba?
Kamatayan. Actually, counting history noon, ang unang pangalan ng produkto sa history ng pre-need ay memorial plan.
Mm. Mhm.
Okay, medyo morbid.
Mm.
Uh, ang iba sinasabi, funeral plan.
Before, before.
Opo, uh, funeral plan, naging memorial plan, at ngayon naging life plan.
Mm. Mm.
Isang programa para sa buhay na paghandaan ang darating na panahon.
Oh, na talagang, ah, kung bak- bakit bakit binago? Bakit ano ano yung ano yung naging dahilan na from memorial plan to tas naging life plans? An- ano ano yung dahilan?
Kasi unang-una, mga Pilipino takot sa kamatayan.
Of- oh, exactly.
Okay. Ayaw nilang pag-usapan yon.
Mhm.
Kaya naman, naging uh, morbid kaunti. Kaya nagbago, nag-evolve yung pangalan.
Mm.
Pero pareho pa rin ang mensahe. Paghandaan, dahil kung handa, malaking problema yon.
Oo naman.
Opo.
Opo. Pero ah, anong edad ba? Ito na ha, ah, Sir Rolly, anong edad ba pwedeng kumuha ng life plans? Let's say, pwede ba yun? Bata pa lang? Or mga edad, uh, sabihin na, thirties, forties? Pwede ba yun?
Actually po, mas maganda kung bata pa.
Hmm?
Kasi ang mga life plan, meron siyang tinatawag na increment na pag kinuha mo ngayon, pag hindi ka nagmamadali na gamitin yon, tumutubo at tumutubo po yon, mas lumalaki ang value ng memorial services.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, mas maganda kung bata pa.
Mm-hmm.
Okay. Para naman may panahon na mas lumaki pa yung pera, na hindi malaki ang paghahanda, ang babayaran natin, pero malaki ang serbisyo sa darating na panahon.
Alright. Uh, speaking of uh, yung pinag-uusapan na nga natin, of course, may uh, kaakibat yan na gastos, uh, may kaakibat na pera. Ang tanong kasi ng, ng mga kababayan natin, lalo sa mga nagdadalawang isip pa na wala pang mga ganyan or bibili pa lamang or mag-a-avail yan, yan ba ay, is it an investment, asset, or uh, pre, uh, a pre-need, uh, Sir Rolly?
Pwede natin sabihin investment yon kasi tumutubo, lumalaki ang value.
Mm. Okay. Mm.
Okay. At pag hindi ginamit, pwede mong i-convert yan to cash.
Mm.
Okay. So, walang mawawala. Gamitin, mas maganda dahil nandoon yung serbisyo namin.
Mm.
Kung hindi gamitin, yung hindi ginamit na serbisyo, that can be converted to cash. So, in a way, tumutubo ang, ang hinulog natin, ang binayad natin para mas lumaki ang, ang, ang value ng service.
Mm. Mm. So, ay, eh, tinatanong nila, pa- paano ba, kailangan ba ma- ma-deads muna <laughs> bago gamitin? Kasi sabi binanggit mo, uh, pwedeng uh, yung cash, di ba? So, paano pag hindi ginamit? Ano, hindi hindi kailangan ma- ma-deads ka muna, <laughs> mamatay muna.
Okay.
Ganon.
Hindi. Hindi kinakailangan mamatay.
Mm.
Una, una sinasabi natin, ang life plan ay para sa buhay.
Mm, mm,
Because when you have a life plan, you don't have worries kung anong mangyayari.
mm.
Na para bang ganito lang po kasimple ang comparison na binibigay namin doon ay na para bang wala mang laman ang wallet mo, pero kung meron ka sa bangko, nakapundo doon, kampante ka pa rin dahil may pera ka pa rin.
Mm. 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 Mm.
Sa life plan, parang ganun din. Uh, pag dumating ang panahon, alam mo na meron kang pondo na kukunin para sa memorial services.
Mm.
Pagkatapos ng, al- ngayon, nangyayari na medyo mahaba ang hospitalization, di ba?
Mm.
Malaking gastos yon. Ngayon, pagdating ng kamatayan, mas malaki pa rin na gastos ang gagawin. Pero kung may life plan, ay uh, merong nagagamit na pundo.
Oo. Mm.
Yan ang mga testimonies ng mga tao na kumuha sa amin.
Mm.
Na hindi nila akalain na pagdating ng panahon, meron silang mahuhugot na pondo para sa kanilang life plan.
Mm.
At ang napakaganda dito, Drew, ang life plan, hindi lang po memorial service ang binibigay.
Mm. Mm.
Ito yung the ready assurance na pag tinawagan mo ang Eternal Plans, ito nangangailangan kami ng serbisyo. Nandyan, within two hours, nandyan po ang asistensya ng Eternal Plans. May punerarya na pupunta para kunin ang katawan at i-render ang memorial service.
Mm.
So, hindi lang pondo, hindi lang memorial services, But the value-added service na merong mag-aasikaso para sa kamatayan.
Mhm.
Na para bang ganito, uh, kung mayroong mga wedding planner tayo, vacation planner, meron naman in a way parang death assistance, yung death planner na para, kumbaga,
Wala wala oo. Pero wala nang para wala nang poproblemahin yung mga oo, yung mga yung halimbawa, mga anak, mga sino mang kaanak nitong mga, ah, plan holder na ito, di ho ba?
para wala nang po problema. Opo. In, in fact, sinasabi namin, Drew, na kung mahal mo ang pamilya mo, huwag kang mag-iwan ng problema.
Sa opo. Mm. Totoo naman 'yan.
Kumuha ka ng life plan.
Totoo naman.
<laughs> Ganon ang sinasabi namin.
Oo, opo. Pero, ah, sa inyo sa Eternal Plans, ah, ano ba yung pinakamura or yung sabi ma sabi natin yung package para sa mga kababayan natin? Let's say, ah, sa mga edad na twenties, thirties, mga edad ko twenties, wow, twenties talaga. <laughs> Mga ganong mga mga age, ah, group. Ano-ano yung mga, ah, pwede na sabihin natin, ano yung pwede para sa kanila?
Okay. Ah,
Yung pinakamura, unahin muna natin, ah, Sir Rolly.
una, pinakamura. Di ba, mayaman o pobre, mahirap, lahat mamamatay, di ba?
Oo. Lahat naman, oo.
Okay. Kaya lahat nangangailangan nun. At tamang-tama po, meron kaming kampanya ngayon.
Mhm.
Ito po ang life plan in a card, digital life plan, a renewable life plan for seven hundred pesos na bibili sa atin.
Mhm. Mhm.
Pag bumili siya nito, i-register niya sa amin. Pag na-approve na namin, covered for twenty thousand memorial service sa loob ng isang taon.
Mhm.
Na kung mangyari man na mamatay yung kumuha nito, bumili nito, pagdating ng within one year, tatawag sa amin, full memorial service ang ibibigay natin for seven hundred pesos, practically two pesos a day.
Mhm.
So yun, seven hundred pesos for one year coverage, twenty thousand mem- worth of memorial services.
seven hundred, ah. For one year. Ah, yan yung pinakamura.
Yan ang pinakamura.
Ah.
Meron naman, siyempre, may, meron naman tayo tinatawag natin na regular plan.
Yung mga regular oo. Mhm.
Uh, nag-uumpisa, eighteen years old, pwede nang bumili.
Mhm.
Up to age sixty, sixty-five years old.
Mhm, mhm.
Okay. So at any time pwedeng bumili, meron tayong tinatawag natin na regular life plan.
Mhm.
Ba- babayaran ng isang taon, dalawang taon, o kaya limang taon. Then after that, covered siya up to uh, hanggang mamatay.
Mhm. Mhm.
Even one hundred years old, pag hindi gina pwedeng gamitin ang plano.
Hmm, alright. Curious lang ako, Sir Rolly, um, paano nyo, ah, i kumbaga paano nyo bi-, ibinovoy-, I mean, ah, ino-offer yan ano doon sa mga tao na et, eh, ito, ah, para ito sa kamatayan? Kasi pag narinig ng mga tao, 'di ba? Kamatayan, 'di ba? Ay, teka lang. Teka lang, 'di ba?
Like
Ah, ano eh, it's a taboo na pag narinig nila, ay, my God, ah, pampatay na pala. Eh, hindi ko, hindi ko mapapakinabangan yan. Kumbaga, pa-, patay na ako, 'di ba? Na bago ko mapaanuhan yan, kung mapapakinabangan. Paano niyo sila nako-convince or paano niyo sila na-offeran ng mga ganyan ng, kasi morbid eh, kagaya nga ng binab-, binabanggit nyo, it's, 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 a, it's a very morbid pag pinag-uusapan natin mga Pilipino ha, yung, ah, kamatayan. So, sa paanong paraan po?
Una, dapat makilala ng bawat isa na ito ay kailangan.
Mm.
Lahat mamamatay, kaya kailangan paghandaan. Ang perception kasi, uh, merong study na at the age of fifty onward, okay, death becomes real.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mortality, yung feeling, the awareness of mortality, yung na pwedeng mamatay, nandun na yon.
Opo. Mm-hmm.
Pagdating doon sa mga edad na yon, sa mga edad na yon, uh, you call a spade a spade.
Opo. Mm, yes.
Okay, kamatayan, kamatayan. So pwede nang pag-usapan a realistic, realistic uh, dialogue uh, tungkol sa kamatayan. Pero before the age of fifty, parang remote pa yan.
Mm-hmm.
Matagal pa yan mangyari. Uh, ang posibilidad na mangyari yung parang remote.
Mm-hmm.
So what we talk, we tell them, we have to educate them na ngayon pa lang, di na kailangan paghandaan dahil paghanda tayo, malaking diferensya kung hindi handa.
Oo naman, totoo naman.
So ganun lang naman ang, ang dynamics ng pag... It's more of education.
Mm-hmm.
Ini-educate natin ang mga tao. Look, ito ang kinakailangan paghandaan. Kasi pag hindi tayo handa, uh, unaware tayo, baka ang iba dyan, uh, nangungutang pa just to be able to give memorial service.
Mm. Na, naalala ko, Sir Rolly, yung binabanggit mo, no, ah, sa kasabihan, no, ah, in English, if you fail to plan, you plan to fail.
Tama yon.
Diba?
Oo.
Ah, so, yun, na, nakuha ko na yung, uh, ipinupunto mo. Pero, totoo ba na para lang to sa mga, let's say, mga hubs, mga mayayaman, mga may kaya, or kahit sino, eh, pwedeng mag-avail?
Alam mo, ang Pilipino, sabi nga, merong akong kaibigan na sinabi niya na yan ang huli mo na pwedeng ibigay sa mahal mo sa buhay, kaya pagandahin mo na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya very important sa Pilipino ang uh, pag-memorialization.
Mm-hmm.
We would like to give the best memorial service. Kaya ipinapangutang ng iba just to be able to say, uh, yung goodbye na gusto nga natin, the, the best despedida mm-hmm.
Mm-hmm.
na gusto natin sa mahal sa buhay.
Oo naman.
So, ganun po yon. Nagdedepende, ipinapahi, ipina, inihingi ng tulong, lahat-lahat. Okay.
Mm-hmm.
So, ito na yon ang gusto natin na sinasabi natin na ayaw natin na magipang pabigat sa pagdating ng panahon. O kaya naman on my part, say for example, para sa akin, I would like to imagine the kind of memorial service na gusto ko.
Mm-hmm.
Ngayon pa lang paghandaan ko.
Mm.
Otherwise, magtatyaga ako kung ano ang ibigay sa akin.
Mm.
So, yun ang benepisyo ng life plan. Para sa kumukuha, at least na-imagine na this is the kind of service na gusto ko.
Mhm.
At para dan doon sa maiiwan na hindi na mamumblema pa para ibigay yun.
Oo, oo. Ang magandang, ah, ano yan, ah, Sir Rolly. Baka meron ho kayong mga gusto pong, ah, i-promote pa ah, sa atin ho mga kababayan, sa mga interesado pa na mag-avail ng, ah, life plans po ng, ah, Eternal Plans sa mga hindi pa po nakakapag-avail. Ah, Sir Rolly, baka meron po kayong mga karagdagan pang, ah, abiso.
Okay po. Ang Eternal Plans po ay nandoon sa Eternal Gardens Memorial Park. Itong mga panahon po ito, mayroon kaming tinatawag na Undas Spot.
<laughs> Wow, ah, ang ganda, ah.
Undas Spot, ah, ganon. Undas, Undas Spot. Na pag nakita sila doon sa may mga personnel kami doon, from the twenty-eighth up to November two, pag pumunta sila and they are wearing yellow, corporate color namin yon, they are wearing yellow, meron kaming undas, free undas kit.
Witty, ah. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
May kandila doon, may tubig, may pamaypay. So, nakakailanganin natin doon. If they are spotted wear, wearing yellow sa Eternal Gardens Memorial Park, meron sila doon.
Mhm.
At pag kumuha sila ng plano, may free umbrella at mayroong discount na two percent all throughout the paying period.
Mhm.
Okay. So yan ang promo natin. So during the Undas, makukuha lang po yan sa Eternal Gardens Memorial Park.
Mm. Until November, ano po yan?
Until November three ang dis-, ang tuwan natin. If they November three.
November. Okay, so that's, uh, Monday.
Yeah. At pag kumuha sila ng card na ito, twenty thousand worth ang memorial service.
Alright, see.
Pag kumuha sila up to November thirty, may additional na five thousand worth of service. So that will become twenty-five thousand.
Mhm.
So yan po ang, ang promo natin na binibigay during the Undas. At ito pa, Drew, hindi lang tayo nandoon na para magka-, mag-, magpakilala o kaya mag-offer ng services natin.
Mm. Mhm.
Nandoon yung mga staff natin, meron kaming tinatawag na prayer corner.
Mhm.
Kasi naniniwala ang Eternal Plans, the best way to remember our loved ones ay para ipagdasal sila.
Tama.
Kaya nga may kandila tayo.
Mm.
Meron kami doon na prayer corner na ilalagay nila yung pangalan ng mga tao mahal sa buhay na gusto nilang ipagdasal at ipagdarasal yan ng Eternal Plans.
Mhm. Mhm. Kahit buhay.
Uh, patay.
Patay. <laughs> Akala ko kahit buhay.
<laughs> Para sa yung mga mahal sa buhay natin na
<laughs>